Stud bolt nitong Wave 125 pahirapan sa pagtanggal kasi kinain na ng kalawang. Ganito lang ang diskarte natin yan sa pagtatanggal niyan. Kailangan natin itong bagahin, initin para yung mga kalawang ay matunaw. Yan. Sa puntong ito, linagyan muna natin ng WD-40 kasi yung mga kalawang na nagsisitanggalan ay malubricant natin yung loob para pumasok yung itong penetrating water para tumagos hanggang doon sa dulo para pag sikwat natin ay madali. At yun, pinapainitan ulit natin hanggang hinay-hinay lang ang proseso kasi pag binigla mo yan, mas dadami ang pinsala at dadami ang gastos ng customer kasi pwedeng maputol yung stud at yung block pwedeng masira. Kailangan ng mahabang pasensya sa pagtatanggal ng ganitong stud bolt kasi matigas talaga to. Hindi to nadadaan sa pwersahan. Kaya yon, hinay-hinay hanggang sa maipit natin ng vice grip yung stud bolt at nakikita natin na gumagalaw na siya at hindi na dikit ang kalawang dyan sa magkabilang dawil niya. Yun na ang sign na matatanggalan natin yan. Yan. Patuloy lang sa pagbaga. Yan. Nagsisitanggalan na niyan ang kalawang kasi nagbabaga na siya dyan. At ngayon, sinikwat natin. Yun, malambot lang siya mga lods. Kailangan lang talaga ng tiyaga sa mga ganyang klase para maiwasan ang mas malaking pinsala. Yan. Malambot lang siya mga lodi. Yan. Gumalaw na. Alright. Tanggalan na natin. Yan o. Kitang-kita. Dikit talaga yung kalawang. Kaya kung pupukpukin mo yan, talagang mapipinsala yung block. At hindi naman nadadaan yan sa lakas. Lakas ng pagpukpok o kaya maski ano pa na nilalapatan ng pwersa. Kailangan lang ng diskarte.